Huwag mo naman kasi naka-plastic yung pera natin kay Buenos.
Wala, hindi ko na naayos eh.
Hindi, okay lang yan.
Sumisipa pa, ano, pailalim pa rin. <laughs> Parang gusto sa puta ng buhay, eh, no? Okay, galitin mo, puta.
Soy.
Oh.
<laughs> Galit ka ba? <laughs>
So, kamusta?
Laban natin, eh, team. Ay, brown.
Wala mo na to.
Yung plus natin ng pangalawa.
Brown na parang team to.
Ay, oo nga no. Kulang ko.
Hindi, sige, okay na.
Ito, ito na magbayad, Gel. Thank you, ha. Bayad ko talaga. Ako sulit, ha. Puro tabla lang.
Bukas ulit.
Pauna, uy! Humila, galing humila, ano, no? Paganda ng tama yan.
Madala lang sa ano, tato.
Dalawa tayo dito ako.
Pasok natin, Mon, ano?
Sige, sige. Umpisa tayo.
Oo.
Hindi, sama na lang sa lahat.
Sige, sama sa lahat.
Oo, oh, five fifty mo na sa loob.
Oo.
Dala ka, pre.
Five sa, sa loob, ha? Pasok na natin.
Sige.
Yan mo, ikaw magkano padidigayin ko? Five kami.
five
Five fifty.
Sige, magkano ka ba, Soy?
twenty ako.
King one ten ka dyan?
Sa akin, um,
O, sige, tira.
Okay, dos, five fifty.
Gano'n? Okay na?
Sama ka ba, Kyle?
Oo, oh, tignan tayo.
Ah, sige.
Ito na po, bibitawan na po.
O, sabihin ni Marky, eh.
Ito yung uh, idol natin, no? Ang pinuntahan, gagambahan, may dala laging chicks. Talaga naman.
Ganun talaga.
Asa ba yung chicks niya?
Mauub mauubos ang gagamba kapag uh, hindi sinama.
Ayun, ayun yung chicks niya, ayun, oh. Ayun na, ito na, ito na.
Ano, binabantaan na nga ako eh. Pag di mo ko sinama, tatapakan ko lahat yan.
Tumalikod, sumasapot.
Masapot yung pula.
Puta mo.
Angatin mo.
Napailalim. Ayun.
Ang ano, muntikan pa siya, buti hindi nakabalik ko siya.
Second bulos.
Ayan, o.
Ay, lumabang pa nga. Ay.
Sige, kurutin mo lang.
Kumukurot. Makagat yan to.
Hindi sa akin.
Nakita ko parang bali eh.
Bali yan, bali talaga mga kret. Hmm.
Kaya ako tumawag, nakita ko parang bali eh.
Lakas pa gagamba nila.
Lakas pa yung kay Soy King. Away pa yan.
Uy, nalaglag. Sige, huwag ka maano.
Nagkagulatan dun ah.
Ayun, Bear Brand Medicine.
Mararamdaman niya yan.
Dito tayo.
Mm, no? Tingin ko mararamdaman. Nalalaglag kasi sila eh, no?
Mm.
Hindi, tapang ng pula talaga, pre.
Pero may sugat din. Hindi nga lang nakapuro.
Hmm. Mahaba-haba rin kasi ito eh.
Makagat na naman siya.
Soy, konti lang, Soy.
Naku, ba't tumagilid ka?
Naglalagpas.
Hindi ko nalalaman kanya pag uh, kagatan na.
Di ba wala namang bilang eh.
Nagkapakan na.
Kaso lang ginangat kita siya ng pula, pre.
Uy, dibdib.
Ginangat kita siya ng pula.
Ito, hindi na.
Parehas na sa
Kung na-scorean.
Malakas pa.
Tumaas na.
Nakaramdam na siya.
Ayun.
Galing mo, Soy.
Yun, huli sila.
Tumalon ka na.
Huli sila, huli sila.
Huli sila sa kamay.
Huli sila.
Balikan mo, Soy.
Huli sila, hatakin mo, sige. Paputol mo na.
Kaya ako pasugat.
Paputol mo na.
Balikan mo, Soy.
Ayan, kagat yung stick.
Paputol mo. Ayaw bitawan, oh.
Tamang hina na yan.
Soy, balik mo, Soy. Manghihina kakatakbo.
Pero duwag talaga.
Paputol mo.
Hindi. Di pa naman tapos eh.
Kinagat yung stick.
Hmm.
Paputol mo, ayun.
Ayaw talaga umano eh.
Ayun na, nasak nasaktan na yun.
Bumalik na kumagat eh. Yung isang kagat pa sana sa dito.
Yan na.
Uy, tangina, muntikan ka na ron.
Uy, ayun na, andyan siya ngayon lalamang.
Hindi, nakabuhol yun eh.
Nasaan na?
Oh, naway.
Puta na, wala na, hindi nag
Yan, naaway ako Tisoy.
Yan.
Yun.
Nakagat na.
Nakaramdam siya mahina eh.
Kinagat na, oo.
Hindi, ang ating pa yung sumasapot eh, yun.
Ayun.
Tayo na, maganda ba? Sa atin yung sumasapot eh.
Lang.
Oo nga pala, siya, siya.
Tabla yun, di ba?
Tabla.
Tabla yun.
Hmm.
Tabla yun po.
Ay, hindi.
May puntos, pre.
Panalo yung may puntos.
Oo.
Ah, panalo ba yun?
Panalo may puntos to.
Oo, kasi parehas naman din lumakad eh.
Hindi, patay na rin ata eh. Oh.
Patay nga.
Tabla.
Maliban na lang siguro yung may puntos, hindi lumakad,
Tabla yun, di ba?
Tabla, pre.
saka yung isa.
Tabla yun.
Tabla pag hindi lumagpas parehas.
Yun, pwede yun, tabla.
Ganun ba?
Hmm.
Kahit may puntos.
Tabla.
Ano, bagong silang? Ano?
Pag hindi lumakad parehas, pre, tabla.
Magdaan na lang.
Hindi, lalagpas naman eh.
Sabi niya, padaan na nga lang ako.
Mm. Okay.
Isang lampas.
Ayan.
Eh, kaso siya yung nasalo eh.
twenty-nine pa na, tatapusin ko na to.
Padaluhin mo na, boy.
Ako may belo.
Mm.
Okay na.
Hindi, hindi pa pa. Hindi pa tapos yun.
Stop mo sa thirty.
twenty-nine.
thirty, thirty minutes yun eh.
Kala ko nga apat na araw eh.
Ano, start?
Oo. Oh, pag, pag, pag na ano na.
Continue mo.
Ayun na, continue mo.
Malakad talaga.
Boss, kailangan lagpas lahat ha.
Oo, sige, kayas. Kahit anong kahit malakas na kayas yan.
Ops.
Anong ops?
Sige!
Ay, sige pa pala.
Ba't hinihinto mo?
sixty pala, no?
Ay, lagpas na.
sixty.
Lagpas na, boss.
Hininto?
Panalo, boss.
Ilang seconds pa lang?
sixteen pa lang naman. Wala pa.